Ito na yung pangalawang dive namin mga kapaders. Panibagong bahura ating nilipatan ngayon. At nandito sa butas may nakasuot, matampusa or bigan. Paplangkitaan ko ng maganda. Nagitik. Sentido ang tama. Naglapit-lapit kami sa tabi ng isla pagsisid mga kapaders. Medyo nag-asik-asik ang dagat. Parang malakas yata bukas. Medyo naglabo ng konti ang dagat. Hanap tayo uling isdang mapana at na ito, manitis. Siguraduhin ko. Lagata ka dyan. Siya nga pala mga kapaders, kadubol ko ngayon si Tyson at si Kadawis Rico nasa ibabaw ng bangka, nagpapalit at mapahinga daw siya ng kaunting oras. Kaya siya muna ang bantay sa bangka. Na ito tayong hanap tayong isda. Pakita kayo mga isda. Naroon sa butas, kulay itim na isda mga kapaders. Uy, labahi tagod. First class na isda ito mga kapaders. Malapad-lapad na. Lagata ka dyan. Sa mata tinamaan itong labahi tagod. Ito yung isdang mahal sa Malabon mga kapaders. Labahi tagod kung tawag sa amin. Sa iba naman ay mungit bahura. Dito sa amin mga kapaders, ganitong isda, itong labahi tagod. Pasabitilya ito sa amin, 130 ang kilo. Pwede itong sabawan kahit pirito, kahit anong luto mga kapaders. Ito po yung hindi mungit baboy. Hanap tayo. Baka mayroon pang kasamahan yung labahi tagod. Na ito may nakatago, labas ang kalahati. Balawis or danggit mga kapaders. Plangkitaan ko ng maganda para tamaan. Huli ka dyan. Nasaan kaya ang kasamahan danggit na ito? Sana mayroon. At para malagdagan. At dito kaya sa amin, marami naghahanap ng itong isda. Ito kayang isda kahit mantak makatinik, masarap pa itong sinabawan. Kahit anong isdain, basta sariwa, masarap iulam. Ito, mangagat na may tagpi na kulay puti sa balugbog. Antay kong bumalagbag. Harap sa akin. Lagata ka dyan. Maganda ang tama mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Maraming salamat Lord.
Pasabitilya na rin ito pag ito kalaki palaang. Pag mga kalahating kilo, isang kilo, yan, pasalapo ito mga kapaders. Magagandang klaseng isda din ang tumabi dito sa malapit sa isla. Ayos itong pandagdag. At dito sa parting malalim, medyo malabo ang dagat. Nagitik natin. Bukawin na taga-buhangin mga kapaders. Ito yung pagsinalan sa pana, nabaon sa buhangin pag di napansin kagad. Masama talaga ang panahon mga kapaders. Para yatang may low pressure tayo. At na ito, manitis. Lagata ka dyan. Malaki-laki itong manitis mga kapaders. Malabo-labo talaga ang dagat. Ay, makibo na pati. Na ito pa. Mas malaki ito mga kapaders. Manitis na naman. Gitik. Sentido ang tama. Nasaan pa? Baka mayroon pang kasamahan. Uy, nakatanggal mga kapaders. Yun. Paikot-ikot. Dadakutin ko na lang ito. At baka pag pinana ko, hindi tamaan. Sige, ikot lang mga kapaders itong manitis. Nakabunot. Dakutin ko na lang. Huli ka. Di ka dyan makakatanggal. Nakapunit mga kapaders. Malakas na naman ang panahon na ito bukas. Ibang pangitain mga kapaders. At na ito, balawis uli. Lagata ka na naman. Pandaradagdag naman pambigas. Nasaan kayang kasama pa ng balawis na ito? Tsatsaga-tsaga namin ang kasamahan ko at delikado bukas. Pag lumakas ang dagat, hindi kami makakalaot bukas. Sana mayroon pa tayong mahuling isda dito sa bahura mga kapaders. Hanap tayo. Na ito, bukawin. Yari ka na naman dyan. Kwartang linaw ka bukas. Maraming salamat Lord. Kahit malapit sa isla, may isda ng panain dito. Ayun, alatan mga kapaders. Kaya lang medyo maliit pa. Malapit nang malubat ang aking flashlight. Wow, laki! Timbungan! Sentido. Nagitik natin. Malaking timbungan ito, isdang may balbas. Estimate ko dito mga kalahating kilo mga kapaders. Masarap itong paksiwin bukas. Pero pambenta na muna. At taro sa butas, may isang butiti. Ay hindi, musi pala mga kapaders. Yung masarap inihaw na musi, kailangan maliit pa. Maghahanap pa tayo. Hindi parehas ang dagat dito mga kapaders. Merong malabo, merong malinaw. At naroon, may isang bukawi nakatawag ang ulo. Lagata ka dyan. Nagitik natin. Headshot na naman mga kapaders. May kasama nating bukawin na pana kanina. Pasabitilya na ito, 130. Good size na ito mga kapaders. Ito yung madalas nasibad sa mga parakitang, pero ngayon wala palang kikitang. Maghahanap pa tayong isdang mga pana, naroon. Amumurok. Andito, oh, turutot mga kapaders. Layas dyan. At andito, may lapu-lapu.
Gitik. No, ang tama. Binabalo yata ako dito sa ilalim ng dagat. Mayroon naghuhuning ibon. Huni ng kilyawan mga kapaders. Hahanapin ko yung kilyawan na yun pagkaingay na ito balawis. Lagata ka dyan. Galing sa butas itong isda mga kapaders. Ang masama, ito yung humuhuni. Hahanapin ko pa ang kasamahan ng balawis na ito. At baka mayroon pa niya sa parting unahan mga kapaders. Malapad ang balawis dito. Kapag ganito kalaki, estimate ko, 4 kilo. Hanap tayo ulit mga kapaders. Wow, na ito. Kwartang linaw ka, lapu-lapo or sibungin mga kapaders. Ikakasa ko ang pana. Huli ka dyan. Sa parteng palikpikan ko pinatamaan. At para dumugo ang kanyang palikpikan. Salamat Lord na marami. Nakachamba tayo ulit lapu-lapo. Wow, na ito mga kapaders. Ganda ng corals. Buhay na buhay. Hanap tayong isda. At naroon sa butas, may isang sibungin. Medyo malaki na ito. Oy, nakabunot mga kapaders. Hahanapin ko yung lapu-lapu. Sayang yun. Ay ha, mali na pa na ito. Ito ko pa. Pandagdag. Pandagdag mga kapaders dun sa unang dive natin. Bali dalawang ko pa ating nahuli na. Pandalawa pala ang ito. Pang turista. At baka sa linggo, mayroon dumating na turista dito sa isla. Ating ibibinta ito mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. At na ito, balawis. Siguraduhin ko ng pagpana. Lagata ka na naman. Malalayo ang pag-ita ng balawis dito. Pero sulit man, halos malapad mga kapaders. Dadaanan namin sa tiyaga ng kasamahan ko. Oras nga pala ngayon, alas 10:27 mga kapaders. Mga dalawang oras pa tayo sa ilalim ng dagat bago maglutang. Wow, pagi! Malaki! Na ito, may balawis nakatago. Malayas pa yata. Lagata ka dyan. Dumudugo na mga kapaders, labas ang hasang. At mayroon pang nakatagong isa naroon. Grabe ang pagkasuot sa butas. Ikakasok ang pana. Sana tamaan to. Bali dalawa, parehas balawis, parehas malapad mga kapaders. Salamat Lord na marami. Sa mga nagtatanong po dyan, itong aming sinisidan ngayon, ito po ay 3 di pa lang ang lalim. Babaw lang ito mga kapaders. Sana may kasamahan pa yung balawis. Oh, hoy! Wow, ang lapad nito mga kapaders. Samaral or kitong kung tawag sa Bisaya. Yari ka na dyan, hindi ka na makakatakas. Ang lapad nito mga kapaders. Samaral kung tawag sa amin. Or midyad.
Ito yung pasalapo mga kapaders. Kasama ito ng sibungin sa bintahan. Ito yung original na samaral kung tawag dito sa amin sa isla. Masarap itong sabawan mga kapaders. Kahit anong putahin luto, pwede dito. Or magpirito, sinabaw, inihaw, pwede. Salamat Lord na marami. Hanapan pa natin. At doon sa butas. Ayun, may malaking alatan mga kapaders. Dito sa kabilang butas, ating iikutan. Baka naan dito. Na ito mga kapaders. Sana tamaan, tinago pa ang ulo. Balik! Nakatanggal. Ito na, yun, tinamaan din. Makakatakas pa. Ito yung alatan na makapal ang labi. Sigurado sa akin bukas. Masarap tong sinabawan. Aasiman ng kalamansi. Nakachamba tayo ng pang-ulam bukas. Sigurado ka? Hanap tayo ulit mga kapaders. Baka mayroon pa. Nandito may bukawin. Nakatago. Panain ko ng maayos. Gitik. Headshot ulit mga kapaders. Lobat na ang flashlight ko mga kapaders. Maahon na rin kami. Hanggang dito ang aking video sa pamamana. Abang-abang lang po sa aming pag-uwi para makita nyo ang aming huli.
Pag-iyanan ko lang pati.
Yung motor ko ayaw din umandar, walang pinahirap.
Ha?
Ay, kung ang motor ko, ayaw din sira. Kaya sabi ko kailang gamit ay.
Kala ko patay na.
Malaki. Masarap ito.
Yan.
Kaya nga, meron pa isa.
Isa pa ba yan dyan? Yung isa pa yan dyan.
Meron pa yatang malaki diyan.
Hanapin natin.
Yan, bawal.
Nakatunog na lang din.
Ano,
Nakatunog ay.
Wala surahan, ano?
Wala ko na kwan.
Kala ko pa.
Kung nakapasipo.
Pansigang.
Dito?
Hindi kasama. Ito lang pala eh. Parehas lang din yan. Sige.
Ah!
<laughs>
Ay, 3-4.
Yan.
3-4. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito namin kinita sa dalawang dive. 1,742 ang gastos. 406. Ito ang natira mga kapaders. 1,336. Pinaglima. Ito ang partida. 267 mga kapaders. Dahil naglakas kaya ang dagat, medyo naglabo. Kaya hindi tayo nagtagal sa dagat mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin na naman. Kami ito pagdadamutan. May pangulam na ulit mga kapaders sa pambigas. May konting dilensya tayo. Ito yung ating inabot mga kapaders bawat isa. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin sa mga OFW. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.